Hello. Good morning guys. Ito, biyahe tayo ngayon ng Baguio.
Pupunta tayo dito sa school ko dati, yan, University of Baguio. Meron lang tayong kailangang tapusin. After ko makuha, then pasyal konti din, uwi na din tayo. Ngayon, estimated na haba ng oras, 5 hours, 37 minutes. Hindi tayo mamadali. So, kung magmamadali tayo, sana malaking motor na lang din yung ginamit natin.
Pero dadaan muna ako ng Puregold Monumento kasi doon ko dadaanan ng tita ko. Bali, meron tayo ngayong back ride papuntang Baguio. <laughs> Wala pa tayo ngayong ginagastos ha. Mamaya lalagay natin ang listahan ng kung magkano aabutin tong biyahe natin. Then, hindi naman tayo magmamadali kasi mahirap din mag-isa tayo. Tapos scooter lang to. Eh, ang weight ko 260 pounds ako. Plus yung tita ko pa. Kaya kailangan lang natin makarating ng Baguio ng maayos at makauwi tayo ng maayos. Yun lang. Tsaka madilim din yung biyahe natin. Hindi ko nga dinala yung Insta360 kasi ayoko din madami masyadong iniintindi. Kasi ang biyahe natin ngayon papuntang Baguio is meron lang tayong kailangang asikasuhin sa school. Ayan, ang usapan namin ng tita ko, 2:30. 2:30. Sakto ako. Oo. <laughs> Ba't lagi tayong ganyan? Nasaan na dito? Nasaan na dito tita ko? Ta?
Umaakyat kami ng Baguio pero hindi ako nadadaan sa gantong kasi. <laughs> Ano to? Oh, saan na? Ay. Ah, dito, dito. Yan, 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 yan. Hanggat may mga reflector na malalaking ganyan.
Nagbabayad pa.
<laughs>
Resolution.
Medyo kakaiba tong daan na to ah. Mangingiti ka pag may kasalubong ka. <laughs> Ito, unang karga. 300. Mga 320 siguro ito. Ayan. Unang gastos, 320. Capas Tarlac na kami. Ngayon lang kami nabalik dito sa ano, sa main road. Mga puro looban yon, yung dinaanan namin. So inabutan na kami ng umaga. Marcos Highway tayo pinadaan. Sunod lang tayo. Baka mamaya kasi hindi tayo ubra doon sa Kennon. Baka mamaya may ginagawa. So, uy ta, okay ka lang ta? Dito na tayo sa tunnel. And then after the tunnel, yung bridge. Ayan na. <clears throat> Baguio. Eh, pag naayos na namin mamaya yung ano, yung dapat kong asikasuhin, uwi na din kami agad. Silipin natin yung dati nating bahay. <laughs> Those were the days. <laughs> My... Opo. Dr. Carino.
Sa
<laughs> Kasi naman baka habulin tayong aso ta. May mga nangahabol dyan eh.
Doon na mapapakal.
<laughs> Wala na po. Nasa ibang bansa na. Let's go. Yan, pag magpa-parking dito sa Baguio, dito na, Melvin Jones. Melvin Jones ba to? Oo nga. Eh, hindi ko alam. Basta dito sa Burnham. Oh, dito na kami sa Baguio. Ano? 8 o'clock. Ayun na tayo <laughs> yung aso. Ganun nga yung balahibo talaga. Dito building ko na niyo. Ayan, nakuha na natin ang ating good moral. Nandun. Nakakamiss din dito ah. Athletic office. Silipin natin gym. Nakakamiss dakdakan to ah. Dito dati oh. Uy, shawarma. Ayan. Diyan naman nag-aaral yung kapatid ko. Si Mark. Ayun, tapos na yung gagawin natin ngayon. Nakuha. Iintayin na lang natin, i-email na lang daw. Parang gusto ko dito na lang din mag-aral yung anak ko. <laughs> Dito kami dati nagtatakbuhan ng mga kuya ko eh. Kuya ko tsaka si Mark. Para mag ano, Counter Strike. <laughs> Pag lunch, takbo na. Diretso sa computer shop. Paano ba bilangin to? Nakakailang balik na ako dito. Pag binilang to, eto, kasama ba to sa bilang? O yung mga ganto lang? Pang ilang balik ko na to, pagod na ako. Yun. Uwi na tayo, maya maya.
Pauwi na tayo guys. <clears throat> Yan lang, may inasikaso lang kasi tayo sa school. <clears throat> Balikan lang, no. Bye-bye Baguio. Sana na tayo ngayon daan sa Kennon Road. Kasi kanina ano eh, dapat Kennon kasi pinadaan tayo sa Marcos. Ay. Let's go.
Dapat maghapon, hindi ulan.
Oh, pabuti nga ngayon, maganda pa panahon. <laughs> Huwag kang mababate. Dati dito ako nagbabike eh. Bye-bye Baguio. See you tomorrow. <laughs> Yan. Pagas tayo. Full tank natin bago tayo umuwi. 4:09. 11.
Meron?
Dito na tayo ngayon sa baba. Nag Marcos Highway din tayo eh. Kasi doon pala sa may Camp 6, ano, sira yung tulay. So parang sa ilog kayo dadaan. Sira yung tulay, parang sa ilog kayo dadaan. So dito din tayo pinadaan. Kaya bumaba pa tayo konti ng Kennon. Tapos saka pa lang tayo nag-banking. Saka pa lang tayo nag Marcos. Ayun. <laughs> Ngayon papunta tayo sa favorite kong sisigan. Kakain muna tayo ng sisig before tayo umuwi. Whew, dito na tayo sa baba. Konti na lang, bali yan nga, magsisisig muna tayo. Then, after that, we're going back to Navotas. Pero ida-drop muna natin ang tita ko sa Monumento. Tapos, diretso uwi.
Medyo madilim, wag ka lang uulan. Ayan guys, para sa akin, para sa mga gusto mag long ride, hindi naman siya ano, basta matulog kayo ng ayos, hindi siya nakakapagod, ngalay talaga, stretching lang ang katapat niyan, din tamang stopover to, tulad ginagawa natin. Time check, 2:48. Tapos condition dapat yung motor, gulong, change oil, tapos pa-check nyo yung CVT and then yung mga bola. Then, wala nang mangyayaring masama. Sana. Ayun. Tapos, pinakita ko din sa vlog na to yung ano, bahay natin before. Doon ako lumaki. Tsaka yung school ko. Ayun. Doon ako nag high school, then doon ako nag-UP ako, Diliman, then balik ako dyan sa Baguio. Yun. Let's go, let's go. Next video, sisig. So malalaman na natin ta kung bukas. Bukas sarado, bukas sarado. <laughs> Bukas. Pero wala na daw sisig. Yun, Victos! Yan ta, para makatayo ka na ta, ako na magpa-park.
Ha?
Magpa-park. Yeah. <laughs> Hindi na tayo mo. <laughs>
Ito na, favorite kong sisig. Yari ito.
Ayun. Nandito na tayo sa Puregold Monumento. Nababa ko na tita ko. 21:06, 9 pa, 9 o'clock na. Nakapasyal din tayo, then nakakain tayo ng ating paboritong sisig. Medyo madilim na. So, dito ko na puputulin tong vlog natin. Please like and subscribe my YouTube channel and please follow my FB page. Thank you!